Pababa na pala kami yan kamundo. Ayan o, unti-unti nang bumababa ang eroplano. Ang ganda pala ng tanawin dito sa taas ng ano ng Bohol Panglao kamundo. Ang daming bahay, tapos paligiran pala ito ng il- tubig. Malaking isla pala itong Bohol kamundo. Ayan kamundo, yung mga bahay nila, maraming puno. Malamig siguro dito pag ano, pag tanghali. Ayan kamundo, unti-unti nang bumababa ang eroplano. Maya-maya ito, sasayad na itong gulong sa lupa. Ayan kamundo, pababa na talaga kamundo. Ayan no. Oops, okay. Okay. Oops, oops, oops. Ayan na kamundo, sumayad na ang gulong. Ayan, sumayad na talaga kamundo. Oh, malapit na kami huminto dyan, oh. Bumuka na yung pakpak ko ng stopper niya sa hangin. Oops, ayan. Wala na ang kamundo. Oops, wala na. Pahinto na kami kamundo. Pahinto na. Oops, pahinto na kamundo. Pahinto na. Dahan-dahan na ang takbo ng eroplano. Iikot pa yan kamundo. Pupunta doon sa may ano, may labasan na parang ano, parang crane na may dalang ano, tulay na doon eh, tapat yung pinto ng eroplano. Ayan o. Takbo pa ng takbo yan. Malayo-layo pa yan kamundo. Tagal-tagal pa to ma ma ano, ma hinto. Ayan o. Umuulan dito kamundo nung pagdating namin. Ayan, may ano pa oh, rainbow. Basa yung ano dyan eh, lupa. Ayan na, ayan. Tumigil na kamundo. Oops. Ayan, pahinto na. Oh.
Ah, lumapag na kami mga kamundo. Dito na kami sa Panglao International Airport. Ayan, mga kamundo. Nag-C R pa yung kasama kong dalawa. Hintay muna ako dito. Ayan, arrival, arrival, arrival kamundo. Arrival. Labas na kami sa gate mga kamundo.